Hello mga guys, magandang araw ng Martes. Andito na naman kami. Ito ang aming bahay na nilinisan ngayon. Bali tatlong bahay siya, isang sauna, isang garahe. Ayun yung sauna, hindi pa namin tapos linisan pala. Yun lang tapos namin linisan, yung garahe na yon. Yun, garahe lang yan guys, yung bahay na yan. Ito yung pinakabahay nila. Ito yung pinakabahay nila, ang ganda. Oh. Yun, makita tayo sa CCTV. <laughs> Ayan yung kanyang gate na puno na ng halaman kasi eh, yung kanyang pinto na puno ng mga gumagapang na halaman. Ayan, second floor yan. Ayan, di ko na na-video kanina sa loob kasi nagmamadali na kami. Pero marami pa kaming time kasi nga hindi mahirap linisin dito. Ito yung kanyang kapaligiran. Ang ganda oh. Ang dami niya mga tanim-tanim. Ayan. Ano pa kami dito matapos? 7 o'clock talaga kami matapos. Pero dahilan sa malinis nga yung bahay niya, napakadali lang linisin. Mas matapos siguro kami ng alas 5 lang tapos na kami. Ayan. Ganda dito oh. Dami niya mga tanim-tanim na mga halaman. Ayan, ang ganda niyan. Yan, maganda. Malalaki ang dahon. Ayan yung kanilang sauna. Meron sila ditong barbecue house. Ayan yung barbecue house. Ayun yung aking kasama. Medyo naloka ng konti. <laughs> Ayun yung barbecue house niya. Ayan, natatakpan niya yung barbecue house. Ito naman kanya yung may swimming pool niya. Maganda dito sa kanila kasi may place pa yung swimming pool. Oh. Naloka na si Julie Loves.
Pagkatapos may CCTV dyan.
<laughs> Ayun ang layo. Pero kita ka pa rin dun. Ito yung kanilang swimming pool. Ayan, may lamesa sila dito. Tapos ano, swimming pool. May ano yan siya, may payong na malaki. Oh.
<laughs>
Oh, ayan na siya. Ayan na. Ang ganda dito guys, oh, kasi natatakpan yung tubig. Yung tubig niya, oh.
Hello!
May takip.
Sayaw tayo ng sisiwit.
Pwede itong duyanan. Hindi kaya maano ito, malagot.
Magpan nga ako ng sisiwit. Andiyan na naman yung pagkakwan ko.